Hi guys! Good evening. Today is September 2, 6:59, 6:52 PM ng gabi. So ito na nga. Bali, di ba nga nagrereklamo ko nung kailan about sa aking page kasi nga meron tayong nagtitrending na video na mayroong ito siya, na mayroong 3.6 million views, ito na nga. Tapos ito na. Kasi nga pala, magka-problema ang stream ads. So pupunta tayo sa ating dashboard. Yan. Yan, meron na tayong reach na 5 million, 5.8 million at 3 second views, video views 4.3 million. Then yan, meron tayong followers na 382. Then yan, pupunta tayo ng monetization. Ayan. Bali, ang ating ads on Reels ay bumaba kasi meron na lang tayong 1.83. So, ayan. Ewan ko bakit ganyan ang baba ng ating ads on Reels. At syempre, maraming salamat po sa mga nagtatapos ng video at nanonood ng ads kasi ang ating stream ads ay yan, mayroon na tayong $181.18. Kasi nga pala, meron tayo between July 18 and August 29, earnings per stream ads may have been displayed incorrectly. This was due to an issue. Yan, may issue po pala kasi kaya nagsisiro pa rin yung aking earnings nung nakaraang nag-video ako. So ayun na nga, na-resolve na, okay na yung ating payout at ay ang ating earnings at naka-update na daw siya. So ayan, meron na tayong 181.18. Ito, kung sakasakali po ay ito ang ating unang sahod sa Facebook. Kasi yung binidyo ko na 30,000 is ano lang po yun, prank lang po yun. Hindi po talaga sa aking pera yun. So ayan. So sa darating na payout, meron na po tayong mapipayout na 181.18. Maraming salamat sa mga nanonood ng aking video at nag-share at nagtatag kung kani-kanino. Maraming salamat. Thank you so much sa mga nanonood ng ating ads. Nasa huli po talaga ang ads ng Facebook. Sa Facebook po kasi nasa huli yung mga ads. And sa maraming salamat din po sa nagpupunta sa aking YouTube channel, Chard Vlog din po. Ayan siya. So, thank you so much. Bye-bye. Salamat. Maraming marami.